Ina ni Anne Curtis ilang araw nang naka-confine sa ospital, ilang mga kaibigan celebrity ni Anne labis na nag-aalala. Ibinahagi ng maraming celebrities ang kanilang pag-aalala sa ina ni Anne Curtis na si Carmencita Ojales Curtis Smith. Maraming nagtatanong kung ano kaya ang nangyari sa kanya dahil tatlong araw na siyang naka-confine sa ospital. Sa Instagram ng ina ni Anne, makikita ang isang selfie na ipinapakitang nakasuot siya ng hospital gown at kapansin-pansin ang tube na nakakabit sa kanyang ilong. Ipinakita rin niya ang picture ng kanyang braso na may nakasaksak na swero. Hindi idinetalye ni Mommy Carmen kung ano ang lagay ng kanyang kalusugan, pero ito ang naging caption niya sa post, "How long be? Three days already here in hospital." Makikita sa I G post ang komento ng kanyang anak na si Anne at sinabing, "Get well soon mama." Nagtanong naman ang isang netizen ng kung anong nangyari, "What happened to your mom? Praying for her fast recovery, get well soon to her." Pero di na ito na-replyan ng aktres. Nagpaabot naman ng mensahe para sa agarang paggaling para sa mommy ni Anne ang mga kaibigan niya sa industriya, gaya nila Jugs Julieta, Jhong Hilario, Derek Ramsey, at marami pang iba. Samantala kung titignan naman ang previous posts ni Mami Carmencita, makikita na nagkaroon siya ng asthma attack bago ma-ospital. "Trigger asthma attack," caption niya, kalakip ang video na ipinapakitang naging nebulizer siya. At five days ago naman nang ibinahagi niya ang isang group picture, kasama ang dalawang anak na sina Anne at Jasmine Curtis na dumalo ng isang kasal sa Australia. Gayon din ang bonding moment niya kasama sila Jasmine at ang isa pang anak na lalaki na si Tom Curtis Smith. Samantala, recently lamang ng pagpiyestahan sa social media na naghiwalay na raw ang mag-asawang Anne Curtis at Erwan Heussaff, nagsimula ang chismis nang mapansin ng netizens na hindi nasuot ni Erwan ang kanyang wedding ring. Agad naman itong pinabulaanan ng mister ng T V host actress, at sinabing huwag basta-basta maniniwala sa mga nababasa o napapanood sa social media, lalo na ang mga unverified information mula sa mga random accounts.